Katatapos lang ng Filipino-American pop sensation na si Olivia Rodrigo ang kanyang kauna-unahang concert sa Pilipinas, at ito ay isang hindi malilimutang gabi para sa kanya at sa kanyang mga tagahanga. Sa isang Instagram post, ipinahayag ni Olivia ang kanyang pagmamahal at pasasalamat sa init na natanggap niya mula sa kanyang mga Pinoy fans. Sabi niya, "Salamat sa lahat ng tao sa Maynila sa pagtanggap sa akin ng buong puso at pagpaparamdam sa akin ng sobrang pagmamahal." Ngunit ang konsyerto na ito ay hindi lamang tungkol sa musika. Ginamit din ni Olivia ang sandali para magbigay. Inanunsyo niya na ang lahat ng netong kikitain sa konsyerto ay mapupunta sa kanyang Fund four Good na nakikinabang kay Jhpiego, isang non-profit na nagtataguyod ng pangangalaga sa kalusugan ng kababaihan at edukasyon ng mga babae sa Pilipinas. Binisita ni Olivia si Jhpiego habang nasa Maynila at naging inspirasyon niya ang kanilang trabaho. Sa pamamagitan ng konsyerto na ito, nakakatulong siya na lumikha ng mas magandang kinabukasan para sa mga babae at babae. Upang tapusin ang gabi sa isang mataas na tono, nagbigay pa si Olivia ng matamis na shoutout sa kanyang mga pinagmulang Pilipino na nagsasabing "Mahal kita." Napakalaking paraan para kumonekta sa kanyang pamana. Sa kanyang musika, sa kanyang mensahe, at sa kanyang kabutihang loob, ang pagbisita ni Olivia Rodrigo sa Pilipinas ay walang kulang sa iconic. Hindi na kami makapaghintay upang makita kung ano ang susunod para sa kamangha-manghang artist na ito.